Aries, ang mga numerong kayang magbigay sa'yo ng buenas ay number thirteen at number eight, at sa ikalawang bola para sa jueteng ay number ten at number twenty-three, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa jueteng ay number twenty-one at number five, na bigay ng mga kalikasan. Taurus, sa unang bola para sa jueteng na magagawang magbigay ng swerte ay number twenty-five at number thirteen, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number seventeen at number twenty-two, sa huling bola na para sa jueteng ay number thirteen at number twenty-eight, na bigay ng mga kalikasan. Gemini, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa jueteng ay number fourteen at number twenty-five, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number twenty-one at number nine, sa huling bola para sa jueteng sa gabi ay number ten at number twenty-five, na bigay ng mga kalikasan. Cancer, sa unang bola para sa jueteng ang mga masuswerteng numero ay number fifteen at number twenty-one, at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number thirteen at number twenty-three, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number seventeen at number five, na bigay ng mga kalikasan. Leo, kung maglalaro ng jueteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number twenty-four at number nine, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number thirteen at number twenty-nine, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng panalo ay number twenty-five at number fourteen, na bigay ng mga kalikasan. Virgo, sa unang bola para sa jueteng ang maswerteng numero ay number nineteen at number twenty-nine, sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number eleven at number twenty-four, para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number thirteen at number nine, na bigay ng mga kalikasan. Libra, kung maglalaro ng jueteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number eleven at number twenty-five, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number twenty-three at number eleven, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng pera ay number fourteen at number twenty-two, na bigay ng mga kalikasan.
Scorpio, sa unang bola para sa Jueteng ang maswerteng numero ay number twenty at number eleven, sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number twelve at number twenty-five, para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number seventeen at number thirteen, na bigay ng mga kalikasan. Sagittarius, ang mga numerong kayang magbigay sa'yo ng buenas ay number fifteen at number one, at sa ikalawang bola para sa Jueteng ay number seventeen at number twenty-three, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa Jueteng ay number ten at number thirteen, na bigay ng mga kalikasan. Capricorn, sa unang bola para sa Jueteng na magagawang magbigay ng swerte ay number seventeen at number twenty-one, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number fourteen at number twenty-one, sa huling bola na para sa Jueteng ay number nine at number twenty-two, na bigay ng mga kalikasan. Aquarius, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa Jueteng ay number eighteen at number fifteen, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number twenty-one at number twenty-two, sa huling bola para sa Jueteng sa gabi ay number nineteen at number five, na bigay ng mga kalikasan. Pisces, sa unang bola para sa Jueteng ang mga masuswerteng numero ay number sixteen at number twenty, at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number twenty-seven at number eleven, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number sixteen at number twenty-three, na bigay ng mga kalikasan.